Okay guys, now ngayon ay ito yung chest freezer natin na binulitan natin yan. Okay na po, materialize na. Yan, hindi ko na lang pinakita yung Devcon, pero uh, the same principle, no? Lilinisin nyo talaga, lihain yung kung saan yung butas, and then lalagyan ng Devcon, pagkatuyo ng mga ilang oras, tsaka pinturahan ng white. Ganun lang guys yung procedure, no? Kaya maya maya mga ilang ano minuto, i-vacuum natin at uh, charge na natin ng freon, no? Para magamit ito. Matestingan na natin kung ano ang update nito. Kaya yan guys, tuloy-tuloy lang. Babacuum natin muna and then bago karga ng freon. Okay guys. Okay guys, now ngayon ay mag-vacuum tayo siguro mga fifteen to twenty minutes. Vacuumin na natin guys para matanggal yung hangin and then bago natin kargahan ng freon. Yan, start na natin. Yan.
Timingas pag kuha ni Alura ay.
Yan guys. Yan.
Pagbuhot.
Yan. Kaya mamaya uh, update ko lang kayo sa pagkarga natin ng freon. And then maya-maya, no, uh, kikita natin kung ano na ang magiging resulta nito. Kaya sundan nyo lang to guys. Guys, ay tapos na nating mabacuum at kargahan na natin ng freon.
Where is Gussie? Gussie. Five six one.
Yan guys, ay buksan natin. Una natin yung thermostat.
Oh, it's ipis na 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 ipis.
Yan, umandar na.
Three thousand six
Din ipis din ipis din.
Yan guys.
hundred twenty.
Din ipis.
Yan guys. Okay guys, now ito yung inayos natin na Condura, no, inverter na freezer, no. Actually guys, napansin ko, no, inayos na pala to kasi mayroon siyang uh, na galaw doon sa evaporator and then doon sa charging area. Uh, pero salamat din sa Panginoon dahil uh, nagmaterialize naman yung ginawa natin at nag-okay siya. Now, ipakita ko sa inyo, no, kaka actually natistingan na natin itong mata matagal na, no, papatay sindi. Pero ngayon, uh, binuksan ko mga two hours ago lang, no. Check, check natin yung loob, no. May nilagay ako na bote na plastic na tubig lang. Check natin kung ano nangyari, kung tumigas ba or uh, nalusaw, no. Para kita nyo po actual to, no. Hindi to props, walang <laughs> props na gano'n, no. Kaya ito yung freezer, no. Uh, seven layer to guys. Uh, pakita ko sa inyo. Baliktarin natin. Yan guys, no. Ipakita ko sa inyo yung harap. Oh, mayroon ding nilagay, no, para makita nyo talaga yung actual. Ay grabe guys, yung lamig, oh. Oh, yung pansin nyo po.
Yan. Now, kita, tingnan nyo po yung nilagay ko po na, ano. Una, oh, tubig pa to. Oh, tumigas, oh. Usok-usok, no? At sa actual niya, guys, usok-usok, no? Kaya, okay. Nagmaterialize yung unit na ginawa natin, no? Salamat sa Panginoon sa kaalaman na binigay niya, no? Actually, two, four, seven layer to guys, no? Na freezer ito yung mga karamihan kinukuha talaga pang negosyo, no? Pag nagtitinda ng yelo. Kaya yan, deliver na natin. Salamat Panginoon. At huwag niyong kalimutan i-subscribe ang channel natin para updated kayo sa susunod natin ng mga uh, upload sa YouTube channel natin, no? At mag-comment na lang kayo guys, no? Sir Dennis. Kaya dito na lang, and thanks for watching, no? Okay guys.
Not mine, it's Nana. Mo tagi na para.